Okay, what's up mga ka-TH, no? Dito nga pala si Jongpitz para mag-demo sa inyo ng ating gadget, no? So, since may hawak tayo dito na Tesla V4, ito yung pinakamalakas sa market, no? So, tested and proven na sa market. Ibig sabihin, marami na bumibili, Luzon, Visayas, Mindanao. So far, so good po to, no? Sa treasure hunting. Kasi unang-una, ito ay ginagamit ko sa field at the same time at binibenta ko rin po to. Isa po ako sa distributor nito sa Mindanao, no? Hanggang Luzon tsaka Visayas, nakakarating tayo dyan. Nakakarating yung unit natin dyan ng Tesla V4. So mula noon hanggang ngayon, ginagamit ko siya dahil napakaganda sa field. Kasi may mga client na ako na nakakuha nito na nakahits na kahit papaano, no? So ngayon, ito ang kagandahan dito sa ating Tesla, i-demo natin. Kumbaga, para makita natin kung gaano ba kaganda tong Tesla. Ayan. Ito, so ito yung pistolize niya, natatanggal yan. Ayan. Yung antenna natatanggal. At itong handle, natatanggal. Ayan. May output siya dito. Ayan. Kabit natin. Then, ito, testing natin. Ayan. Kabit din natin to. So, ganyan lang po ang ano yan. Pag napakadali lang ang pag-assemble, no? So, ito, dito, output, yan. Input, output ng wire, no? So, ngayon, ang gawin natin dito is magte-testing tayo. So, since may box tayo dito na Tesla V4, una, isa-isahin natin yung mga button dito kung ano itong mga gawain ito, ano ba meron dito. Itong Tesla V4 is Super MFD, no? Long range locator. So, ngayon, on natin to switch. So, may lalabas yan dito. Ito, lalabas na gold 24 karat gold agad. So, meron tayong dito escape tsaka up. So, escape, yung up, pwede ka mamili kahit anong klaseng gusto mong piliin. May 18, dito ka pipindot sa up. Kung pabalik naman, dito naman sa down. Okay? So, yung menu, pwede naman to sa frequency. Kung gusto mo magbago ng frequency. So, sa ngayon, pag nagpapadala ako nito, at saka, nakaset niya, hindi ko na binabago, no? Yan. So, ito lang yung pagpindot niyan para baguhin yung frequency ng ngayon, pag mag-detect tayo, set okay lang natin. Kailangan iilaw siya. No? Tapos go and walk. Ito naman is gawain ito is meters at weight ng tatargetin natin. Yung layo, yung range kung gaano kalayo.
At malalim din tong abot nito Tesla V4 natin. Tsaka pwede sa mababaw, pwede sa malalim, no? Ngayon, sample tayo dito sa lugar kasi itong lugar na to is septic tank. May void space dyan sa baba kasi up septic tank may void, no? Susubukan natin kung makakadetect ba siya ng tunnel. Okay? At the same time, mag-check din tayo ng gold, no? Kung gaano ganda ang pag-detect ng ating, pag-locate ng ating Tesla V4. So, paano ba siya talaga makadetect? No? So, tingnan natin yung gold. Ngayon, ang nakalagay dito is go and walk. Kailangan daw natin mag-go and walk. So, ito. Dapat, ang ating kamay is dapat nakafit dito sa ating, yan, nakapasok. Then, medyo elevated siya ng onte. O, kasi pag nakaganyan, mawawalan ka ng balance. So, ikot lang ng ikot. So, kailangan medyo elevated lang ng ilang degree lang. Ngayon, so, lalakad tayo. Yan, tuturo agad yan kung saan. Kung saan siya punta. Targetin natin. Ibig sabihin nakadetect. Kahit nandyan ako sa harap, tuturo pa rin siya. Ayan. Okay? So, tumuturo siya ngayon. Ang void space naman, titira, ano natin, i-check natin ang void space. So, set ako ng void space. Ayan. Sa void space, pipili din tayo kung ano tatargetin natin. So, ngayon, naman, void space. Tunnel ang nakaset dito, tunnel. Ayan o. So, ibig sabihin, itong void space, ito yan. Ayan. Ibig sabihin, pag malakas, mababaw lang. Kasi malakas yun. Butas, oh. Hanggang dito, void space. So, pero pag ano na, lumagpas na siya, nawawala na siya. Oh. Diba? So, ngayon, sa mga gustong mag-avail nito at gustong magkaroon na to, sa mga beginner, maganda to. Sa mga professional at beginner, pwedeng pwede to sa field, no? Kung may tanong kayo regarding sa Tesla V4, pwede nyo ako kontakin sa number ko. Ilalagay ko lang yun sa taas at saka about sa specs nito, mag-ano lang kayo sa akin, magtanong lang kayo sa akin sa messenger or sa number ko. Mag-text lang kayo. So marami tayong available nito, no?
So ito na, dito tayo sa studio ko. So meron tayong available, on hand tayo talaga ng Tesla V4, marami. Ayan. Sa mga gusto mong order, wala tayong problema. Madali natin mapapaship yung item dahil ano naman tayo, LBC, COD or COP, no? Cash on delivery o kaya cash on pick up. So, yan, available unit tayo sa mga ka-TH natin na mga beginner. Tama-tama to. Maghahanap kayo ng mga giveaways tsaka malaking deposit. Ito pwede gamitin, no? Sa mga baguhan na ka-hunter natin. So subukan nyo itong Tesla V4 dahil matagal na itong ginagamit namin at subok na namin sa field, no? At marami na rin nag-comment sa amin na nakakuha daw sila, no, ng mga item dahil sa Tesla V4. Napakaganda, no? Sa mga magtatanong sa akin, so PM nyo lang ako sa number ko, no? Napakaganda nito mga ka-TH, no? So maraming salamat, yun lang po. Peace.